Ito sa babaw sila.
Bata, ganda ng ano. Parang ba sa ibang bansa ang uh, style sa R N C. Parang mga ano nila, oh, simbahan. Dapat ang simbahan, simbahan daw naka. Simbahan daw.
Ano na mo yan ba?
Jokes to go. Diba? Ganda ng light pag
Right, so isa mo na yung brand ng kaya ko.
Ito ang municipal ng Pigcawayan.
Gwapo talaga ko na. Gwapo ito manok manok ko.
Pigcawayan.
Oh, gwapo abing ya ka Pinoy abi.
Ah, yan na sa Pigcawayan.
Noy noy, Pinoy.
Wala butangan sa mga suga nila no. Ayan ko ngayon na ano.
Kaya mo nga
Di na ba suga para may date, no? Tana may ga-date ora, may naga-date oh, diba? Family date. Yan ang mga street foods. Kaya sa street foods may gumaba na lang ano dere. Oh. Ginamit gid siya. Bakal ta dito sing ano.
Balugo lang mo.
Kalanig. Lagi kwarta mo, damo kay kwarta la dala kwarta. Naong na kay mami mas eh, parking. Dali na.